Pansin Ivid Senior Citizens, may malaking breaking news update tayo na magdadala ng ginhawa at tuwa sa milyon-milyong mga senior citizens sa Pilipinas. Sa darating na September 2025, ang matagal nang hinihintay na Universal Social Pension ay opisyal nang kumpirmado at nakatakdang mailabas. Tama ang inyong narinig, at ngayong araw, ilalahad ko ang kumpletong release schedule kung kailan niyo matatanggap, paano ito ipamahagi, at sino ang mga tukoy na karapat-dapat. At ito pa, manatili sa akin hanggang sa katapusan ng video na ito dahil magbabahagi rin ako ng nakatagong detalye at bonus update na hindi pa alam ng karamihan. Huwag palampasin! Kumusta lahat? Ako si Your Name, at maligayang pagdating sa aming channel kung saan binibigay namin ang pinakatumpak, pinakabago, at eksklusibong mga update tungkol sa mga pensyon, benepisyo, at suporta para sa senior citizen sa buong Pilipinas. Kung una ninyong pagkakakita dito, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at i-ring ang bell para laging updated kayo. At kung excited kayong matanggap na ang pensyon na ito sa September, pakibigyan ng malaking like ang video na ito para mas maraming senior ang makakaalam. Bago tayo pumasok sa schedule, balikan natin muna, ano ba talaga ang Universal Social Pension? Noon, mga napiling indigent seniors lang ang nakatanggap ng tulong mula sa mga government programs tulad ng SV Social Pension. Maraming seniors ang walang o kaunting pensyon, habang ang mga mayaraya o GSIS benefits ay madalas na masyadong maliit para sa pang-araw-araw na pangangailangan. Ngayong taon, gumawa ng makasaysayang desisyon ang gobyerno, ilunsad ang Universal Social Pension. Ang salitang universal ay nangangahulugang lahat ng senior citizens sa bansa ay matatakpan na ngayon. Ito ang unang pagkakataong maipapatupad ang ganitong programa sa buong bansa, na may malinaw na misyon na walang senior citizen na mapapabayaan. Ito ay isang milestone na hakbang para suportahan ang aming mga nakatatanda na nagbuwis ng kanilang buhay sa pagbuo ng pamilya, komunidad, at bansa. Ngayon ito ang pinakamahalagang bahagi, opisyal ng kumpirmado, ang Universal Social Pension ay magsisimulang mailabas sa September 2025 na ito. Ayon sa opisyal na mga pahayag mula sa National Commission of Senior Citizens, NCSC, at Department of Social Welfare and Development, YAVE. Magsisimula ang distribusyon ngayong buwan at magpapatuloy sa buong bansa. Hindi na ito hula o chismis, ito ay final at approved na programa ng gobyerno. Mga senior, may konkretong bagay na kayong aasahan. Kompletong release schedule breakdown. Pumasok tayo sa mga detalyeng hinihintay nyo, ang release schedule. Unang linggo ng September, September 1, 7, coverage, mga senior sa Metro Manila at iba pang malalaking lungsod. Method, direct bank transfer at cash cards. Ikalawang linggo ng September, September 8, 14 na, coverage, mga senior na nakatira sa mga probinsya ng Luzon. Method, distribusyon sa pamamagitan ng mga municipal halls at accredited payout centers. Ikatlong linggo ng September, September 15, 21, coverage, mga senior sa rehiyon ng Visayas. Method, regional hubs at local barangay payout sites. Ikaapat na linggo ng September, September 22, 30, Coverage, mga senior sa Mindanao, kasama ang malayo-layong mga lugar. Method, special payout caravans at mobile distribution teams. Mahalagang paalala, kung napalampas ninyo ang nakatakdang payout schedule, huwag mag-alala, magkakaroon ng catch-up distribution sa unang linggo ng October. Eligibility and big requirements. Ngayon, ang malaking tanong, sino ang qualified? Lahat ng Filipino citizens na may edad na 60 taon pataas, may AIA o GSIS pension man kayo o wala, dapat kayong opisyal na nakarehistro sa inyong Office of the Senior Citizens Affairs, OSCA. Kailangan niyo ng valid government ID tulad ng Senior Citizen ID, UMID, o Voters ID, para kumpirmahin kung nasa listahan ang inyong pangalan. Mag-check sa inyong barangay hall, municipal office, o OSCA branch. Ang magandang balita, walang komplikadong application process. Kung kayo ay registered senior, automatically covered na kayo. Bonus info, ngayon ito ang exciting na bonus update, bukod sa pension payout mismo. Nakikipag-coordinate ang gobyerno sa PhilHealth at Department of Health para magbigay ng discounted o libreng maintenance medicines para sa mga senior. Hindi lang pera, pero pati health support, at hindi pa dyan natatapos. Sinasabi ng insider reports na may special holiday bonus payout sa pagtatapos ng taon. Kaya siguruhing updated ang inyong mga records at handa ang inyong mga ID para hindi niyo mamisyan ang extra benefit na ito. Linawin natin ang ilang common questions at the Wikia. Kailangan ba akong mag-register online? Hindi. Automatic ang registration kung nasa OSCA database kayo. Paano kung wala akong bank account? Walang problema. Magkakaroon ng physical cash payouts sa mga designated centers. Totoo ba na mga napiling barangay lang ang makatanggap ng pensyon na ito? Hindi talaga. Ito ay universal program, applicable sa lahat ng senior nationwide. Paano kung hindi ako personally makakaklaim ng pensyon ko? Pwede kayong mag-assign ng authorized representative na may signed authorization letter at valid IDs. Narito ang ilang practical tips para fully prepared kayo, panatiliing updated at handa ang lahat ng inyong government aids. Double-check ang eksaktong payout schedule ng inyong barangay o municipality. Mag-ingat sa mga scammer o fixer na nagpapanggap na government agents. Kung hindi kayo makakapunta personally, sabihan ng maaga ang inyong barangay para makapag-assign kayo ng representative. Kunin lagi ang inyong impormasyon mula sa opisyal na hotlines, OSCA offices, at IARI announcements. Sa pamamagitan ng paghahanda, magiging smooth at hassle-free ang proseso. Kaya yan na, malinaw at kumpirmado, ang Universal Social Pension ay opisyal nang mailalabas sa September 2025 na ito. Pinag-usapan natin ang kumpletong schedule, eligibility rules, bonus benefits, at mga tips para maayos ninyong maklaim ang inyong pension. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, pakiclick ang like at i-share ito sa ibang senior citizens para lahat ay makakaalam. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito, dahil patuloy akong mag-update sa inyo tungkol sa mga susunod na pension releases sa October, November, at December. Sa aming mga minamahal na senior citizens, alamin ninyong hindi kayo nakalimutan. Ang Universal Social Pension ay patunay na pinahahalagahan ng gobyerno at ng bansa ang inyong mga kontribusyon at gustong suportahan kayo sa inyong golden years. Maraming salamat sa panonood. At congratulations sa lahat ng senior, ang matagal ninyong hinihintay na pensyon ay nandito na.